So, walang kami. Kung baga, ayaw lang namin pangunahan yung natulungan. Di ba? Ito mga... Ito nalulungkot mga... na ako kasi hindi na kami magkasama. <laughs> <laughs> ilabas mo yung totoo. Magpakatotoo tayo. Okay, game. Huwag peke. Game, game. Go. Sige, sige, Bakit ka nawala? Bakit ka nawala? Nawala ako si kasi... Simula nung una nating problema. Kwento mo. Huwag mo ikwento yung kung ano yung dahilan. kasalanan mo kasi ayoko rin banggitin. De, teka, kailan mo siya nawala? Anong day to? Ano uh, oh. yan, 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 December 19 after Christmas party, hindi na siya umuwi. O, oh, asa kayong December 19? Hindi. De Basta ako, may, may problema kami ni Pacboy. Okay, ayoko naman ayoko naman banggitin kung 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 ano man yung ginawa nito. Kaya kung mapapansin niyo, puro bash ako sa social media na hindi ko sinasagot. Naglabas lang ako na, oh, ay may boyfriend na ako, naglabas lang ako ng ganun. Wala eh. Doon ako naging masaya eh. Kumbaga, um, si Pacboy sa side niya nung time na 'yon, siguro masaya siya. Tapos ako, bumira ako nitong January. Sige, masaya na ako biglang. Ito na yung kasiyahan ko. Ikaw kasi ang problema sa hindi ka nag hindi ka nag ano, hindi ka nagpapakita sa social media. Yun lang yung problema. Hindi ka, Hindi ka nagsasalita. Kaya iniisip nila, depressed ka dahil sa akin. Dahil dun sa nangyari sa amin ni Tapang. Eh, kailan lang naman pumasok siya? Kaya yeah, ano? Pero, Dito? ano, actually, mga, ano, mga idol, um, kasalanan ko naman din talaga. Kasi nung mga time na kailangan niya ako, yun na nga, yung nasa hospital siya, um, wala ako noon. Halos inumaga na ako, pauwi noon. nun pero, ang totoo nun, kahit nagalit siya kasi, yung time na nasa ospital siya, walang kasama yung bata dito sa bahay. Oo, oh, hindi, hindi, huwag natin ano niya. Hindi reason, yung sa pagbuboy pa rin ko naman, hindi reason yung mga kasalanan mo na dahil, dahil, hindi, nawala ka nung New Year, hindi, hindi yun. Di? Teka lang ha. Okay, yung, yung mga nangyari noon na sobrang stress na stress na ako, na-stress na-stress na talaga ako na hindi ko na nakaya na hindi na nakaya na ng mental health ko talaga mm -hmm. na lagi ako no hospital, di ba mm -hmm. Yung time na 'yon yun na yung nagkaka-problema kami ni Pacboy. Actually, time. mahal namin ng isa't isa. Pero, oh. walang kami. Kung baga, ayaw lang namin pangunahan yung panahon siguro. Mm -hmm. So, parang tingin namin nagkakapaan mm -hmm. pa kami ng ugali. Tingin Ganun. ko, ano, um, may naantay siya na gawin ko para mapulpil siya na maano, sige, maano? okay na to. Maano? Uh, Teka lang, maano? Basta yun yun. Nasabi ko na. Maano? Pulpil. Ano ah, yung pulpil? Mapunan. Oh, mapunan. ah, pulpil. Oh, kung, okay. kunyari, parang may naantay siya na bagay na i-improve ko sa akin. Pero tingin niya, hindi pa niya nakikita. So, parang So, waiting tayo doon hanggang dumating tayo sa point na hindi na kami magkasundo. Actually, may mga away kami na tago. May away din naman kami na nakikita niya. Ngayon, kaya kami magkasama ni Kalbo. Yan, kasi para ayoko na nakikita siya na ganyan. Na parang nahihirapan. Kasi, nung hindi na siya nagpapakita, eto ha, lilinan ko lang. Nung hindi na siya nagpapakita, wala pa si Tapang noon. Wala pa sa buhay ko. Kung nung, ayan, ayun nga, kala ko hindi na siya magpapakita, hindi siya mag, ano, magpaparamdam sa akin kasi ayaw mo nang umuwi, wala naman akong ginawa. Ako. siguro, kasi masungit ako minsan eh, sobrang strict ako sa bahay, di ba? Kaya siguro nagkaganon din to si Pacboy. Pero yung may, may bagay kasi siya na hindi niya talaga maiwasan. Kaya so, sa utak ko parang, na parang, sakit-sakit na na parang, ano bang kulang, ano bang kailangan kong gawin para itigil mo yung ganitong bagay parang, ayun, napagod na ako na parang yung binibigay kong love, hindi worth it. Yung binibigay kong payo, hindi, hindi tumatalab. Hindi ko na alam gagawin ko. Eh ngayon, may dumating sa buhay ko na parang, ay sige, subukan ko. Okay. Yun yun. Pero yung, yung, yung pagmamahal ko kay Pacboy, hindi nawawala bilang pamilya. Pero hindi mo naman ginamit talaga si Pacboy. Kasi marami sabi, ginamit mo na si Pacboy, nagpaka-famous ka lang na after nun. Eto ha. After mo mag-4 million, parang hindi mo na si Pacboy sa'yo. Hindi era. ko kasalanan kung dumami yung followers. Pero nung una pa lang, nakilala ko si Pacboy, nagbablog na ako. Sa YouTube ako noon. ba diba? Nung nag-collab kami ni Pacboy, nung nasa inyo siya, pumunta ka dito, ba diba? Mm -hmm. Hindi natin expect na puputok yung vlog natin. Mm -hmm. masyado natin ako lahat. naging, ano, masyado ako naging kampante. Yan. Yeah. Siguro masyadong... Siguro, pakiramdam ko, ah uh, parang tumaas ako, lumaki ulo ko, gano'n. Pakiramdam ko, parang, ay, hindi ako iiwan nito, gano'n. parang kayang-kaya ko kontrolin lang. Mas lagi mo pa akong tinatakot na, aalis ako dito, lagi mo akong yeah, guys. guys. yun yung totoo. Lagi, ako, lagi mo akong tinatakot na, aalis ako dito, aalis ako dito. Kasi mabunga nga ako eh, kapag ka nakakita ako ng, ng ano, hmm. ng yung pagpasaway siya, mabahingay ako eh. Kasi siguro na ano rin to, narindi rin. Siguro ano, uh, hindi ko mga, yung mga panahon na yon, hindi ko pinahalagahan yung, yung pagmamahal na ito Yung mabang ako. Kumbaga, hindi kayo mabang. Hindi kayo mabang na ano, yung mamayabang ka, ganto ka, ganto ka. Hindi ka ganun. Kumbaga, naging kampante ka lang. Naging kampante ka lang na, ah, hindi ako iiwan nito eh, mm -hmm. daw bibitawan nito eh. mm -hmm. kabisado mo na ako eh Ang parang isang suyo ko lang dito Ganun. masyado ka naging kampante ayun gusto ko lang din mag sorry kay Pacboy kung kung ayun nga kung gusto ko rin mag sa inyo alam ko nasaktan ko yung feelings mo ngayon lang alam mo yan ngayon lang ako ganto, hindi ko rin alam parang biglang boom biglaan eh siguro sa so sobrang saya ko, hindi ko na namalayan, Mayroon. na nasasaktan ko na pala si Pacboy. Hindi, pero wala ka naman sa ano eh. Kung totoo, uh, guys, wala naman siya sa estado na, ay, dyan, sa point na yan, hindi siya darating sa point na yan, kung naging... Nagpakita ka. Hindi, kung siguro kung inayos ko, kung siguro... Yung mga panahon na yon, yung mga yung problema namin na yon kung siguro um, uh, inintindi in ko siya. And then, siya naman, nung time na wala ako, ang naging comfort zone niya is yung andun siya sa Cebu. And siguro si Boy Tapang yun nandun, that time, na stress siya sa akin. And, tingin ko, ano, napagod na rin siya naiintindi pa mo. Paulit-ulit ka naman napagod. Yun na, napagod ka na rin. Kasi tumakbo kayo. Na <laughs> Parang napagod ka na rin din. Napagod. Hindi, sa totoo lang. Pagod. Nung, sa totoo ah, nung nakita ko yung yung live na Kasi hindi, hindi ako nagkulang eh. Lagi kitang inaano eh. Lagi kitang, lagi kitang kinokontak araw-araw, di ba? Wala pa ang tapang araw-araw kitang kinokontak. Nasan ka? Umuwi ka. Di ba? Pero anong ginagawa mo? Dead ma. to, sa loob ng one yun yung magkasama. Anong masayo pa ako yung cherry white na yun, yung magsisimula siya ulit na hindi ka na niya makakasama. Kumbaga, parang magsisimula ulit kayo sa umpisa. Ano na, totoo naman kasi niyan. Kaya naman natanggap ko yun sa kanila ni Tapang. Ano eh. Hindi ako tumingin sa ano hindi ako tumingin sa galit eh. Yung naging sira. Ang trig na ko kasi dyan, yung mga bagay na naitulong mo. Kung paano mo nabago yung isang packboy, kung paano mo natulungan. <laughs> Di ba? Hindi, <laughs> <laughs> yun, yun, yun yung... <laughs> Tumingin ako sa ano, hindi ako tumingin sa galit ko. Tumingin ako sa mga bagay na naitulog niya sa akin, sa kung paano niya ako binago. Teka lang, lilinawin ko lang ah. <laughs> <laughs> ano ang tag dito? Lovely. Yung mga vlog namin, <laughs> sinasabi yung ginamit si Backboy, nung nawalan siya ng page, yung mga video niya na ginagawa ko, yung mga content sa akin niya ina-upload sa page ko. Kaya guys, Ako pa nag e edit nun sa sobrang tamad mo. Alam ko yan. Kaya nga eh. Toto trabaho ako. <laughs> kaya itong mga ano, itong mga oras na to, yung mga... Itong Wala, nalulungkot mga... na ako kasi hindi na kami yung magkasama. Ay, naiyak-aiyak ako. mag i i nyo. i guys, pero <laughs> kailangan i i kasi tutusin, walang problema to tao na to. Sobrang bait na ito. Sobrang bait. Hindi niya ako ginamit. Tinulungan niya ako maging... <laughs> maging... Tinulungan niya ako mag-grow. Yun. Pero De, ano... Ano lang ah, nasabihin ko lang na ano, kaya kaya ako kinausap si Pacboy ngayon. Kasi ano eh. Oo, oh, ito ko ngayon eh. Ayokong, ayokong si... Ayokong ito si Kalbo na na uh, lugmok, nakita ko na ano siya, na stress, ganyan. Ayoko na makita siyang walang-wala, gano'n, Di ba, pangako ko sa'yo noon na aayusin ko yung buhay mo? Di ba? Tulungan mo rin yung, tulungan mo rin yung sarili mo. Itigil mo kung ano yung dapat mong itigil. Ah, uh, tulungan mo kasi yung sarili mo. Hindi, hindi ano, kasi hindi ko na alam kung paano pag gumakaawag, gagawin ko sa'yo eh. Bugsarado -bug ko na nga, wala pa rin epekto eh. Di ba? Sila Norbin, di yan nagkulang din sa'yo. Ang bait nila sa'yo. Sobra. Oo, oh, hindi yan nagkulang sa'yo. Seryoso. Nung kahit na, kahit na nung magkasama pa tayo dito sa bahay, ang lagi kong kausap sa mga problema sa'yo, si Lovely lang. Lagi ko sinasabi sa kanya, di ba? Iyak pa nga ako. Lagi kong kausap si Lovely. Hindi ako naglalabas sa social media na ganito, may problema mo, ganito, ganyan, ganyan. Minsan na, ah, ano ko na, gusto ko nang, gusto ko nang sabihin kung ano yung problema eh. Pero, ayoko na lang banggitin kung, kung ano talaga yung ginawa mo, kung ano yung ginagawa mo. ba diba para, para hindi naman sabihin ng ibang tao na, ay, ganito si Pacboy, ganun. Hindi. Kung ano yung problema na lang ni Pacboy. Basta may problema, kumbaga, sa, sa atin na lang yun. ba diba? Na para, ano pa, ilantag pa yung ganun. May gusto ko mo bang sabihin? Hindi, so sa ano, sa wag kayong magtatao, makakasama pa ako ni Pakboy sa mga video niya. Tut Pero wala na kaming love team. Kung baga, na namin yun. Magiging magkasama kami uh, bilang pamilya. Ganon, para ayaw rin namin ng magkakagalit kami. Ayaw namin ng ganun Tutulungan pa rin kami. Tutulungan ko si Pakboy Gusto ko magkaroon ka ng sariling bahay. Yun yun. Yun talaga yung goal ko. Yun yung gusto ko. Tapos ngayon sila, sila, yan, sila, kay Norbin, si Lovely, tutulungan ka rin yan. Hindi ka mababayaan yan. Kaya nga sabi namin sa'yo, huwag ka magpakalugmok. Bangon, di ba? Kung ano yung pagkakamali mo, siguro, ano na lang yan, aral. Pinitik ka, pinitik ka ni Lord, na parang aral na lang yan, gano'n. Di ba? Hindi natin masasabi kung ano yung mga mangyayari sa mga susunod na, susunod na araw, susunod na ano, di ba? Eh ikaw, yung sabi niya sa pants niya sa pack white, yung talagang solid Be, okay, sorry. E kung kung ano yung ginawa ko. Tapos yung <laughs> dun sa ano, dun sa mga nakita kong videos, masayaw ako. Di ko rin, di ko rin expect, ba't ko nagawa yun? Wala eh, masaya ako eh. Huwag na tayo magpaka-impokrita, ganun, ganun ako eh. Di ba? Y yun na yun eh. Kumbaga, ano eh, naging masaya ako. Siguro sa sobrang saya ko, hindi ko na malaya na ang pangit na pala ng tingin ng tao sa akin. Ganun, wala eh. Yun yun eh. Ngayon ko lang ulit kasi naramdaman yung ganun. Sobrang saya. Yung sobrang saya. Oh. Nandun talaga yung saya. Masaya talaga ako. Payo ko naman kay Pacboy kung meron mang dadating. Huwag ka muna magmadali. Ako kasi, hindi eh, ko alam kung nagmadali ba ako. Ano, hindi eh, ko alam. Masaya ako eh. Basta masaya ka. Basta masaya ka. Yung tunay na saya yung hanapin mo. Yun yun. Kapag may dumating na ganun, go mo Dati ko pa sinasabi sa iyo, 'di ba? Dati pa kami nag-uusap niyan last year na pag nagka-girlfriend ka, siguro nung nung bago ako ma-birthday, mapapansin nila parang wala na lang. Ano 'yun na sabi ko sa kanya rin, sabi ko rin sa inyo na kung magka-girlfriend ka sa. Sin sabi ko sa kanya kung girlfriend ka. Ano, ah, yung talagang hindi yung send cash! wag ganoon. Wag ganoon. Dapat hindi kaya nga, wag ganun. Dapat yung, yung ikaw yung bibihisan. O, ano ay, ay, oh, oh. yung pagkakataon mo, Babawang ka na magbablog ka na ba? Magbablog na to! Papahinga lang to! Papahinga lang ng konti. Papahinga lang siya ng bawi-bawi ano, muna. Tapos magbablog ka na ulit. Diba? So, may chance ba mag-meet si Boy Tapos at si Pakboy? Hindi mo nasa ngayon yan. Hindi, ah, <laughs> ikaw ba? Hmm. Hindi, di ba? Kilala ko to. Kilala ko to. Hindi hmm. to. So, signing up na ba ang Paco White? Oo. Kumbaga parang ano eh. ako, nalulungkot ako. Pero gusto ko na rin kasi magpakatotoo. Nahihirapan din ako dun sa ginagawa natin. Na pag nag-vlog tayo, wala nang feelings hindi katulad noon eh. Hindi katulad noon eh. Na pag nag-vlog tayo, pag ngayon, pag nag-vlog tayo, itong mga nakaraan, pagkatapos ng video, oy wala na. Iga na-edit na ako. Ang ganun ba diba? mas maganda mm -hmm. yung totoo yung totoo ayun hey, oh. si Pakboy pwede pang dumalaw dito kung saan, kung saan ay oo oh. na... oh, hindi sa... ano niya love na love niya si Mikey oo oh, si Pakboy ah uh, eto hindi ko to hindi ko to pipigilan pumunta dito sa bahay kasi mm -hmm. naging pamilya ko na to mahal na mahal nito yung anak ko hindi kita pipigilan pagdating dyan kay Mikey tsaka mahal siya ng anak ko diba yun lang Okay. Hindi kasi anong nangyayari kasi nakakatakbo kay Pakwi sa totoo lang. Kung may problema siya, kasi pa siya tumakatakbo. Mm -hmm. Eh kami naman tong... uh, mm -hmm. eh, dito lang. Bukas naman yung gate. Hindi sa kasi... Sarado mo lang pag bumalik. Eh <laughs> kasi yung point ko doon, hindi ako tumakatakbo sa inyo. Kasi andun pa rin yung ano, yung hiya. Ba't may hiya ka? Nahihiya ako sa part na ano, pakiramdam ko iniwan ko kayo. That time. Hindi may lang na yung mag -grow. kasi hindi ka naman papabayad kung hindi ko nakikita mo, mag-grow ka kay Cherry White eh. Noong talaga, doubt talaga ako kay Cherry White noon, di ba? Alam mo yon mm. Pero nakita talaga namin na nakita namin si Paco yung maayos yung buhay, gumaganda yung pananamit niya, yung parang hindi na siya parang sidekick lang ni Norby. baka nakikilala siya sa ibang character. Do ko na, doon ko na talaga na ano si Cherry White na mabuti talaga yung hangarin niya kay Pacboy. So, Hindi, tsaka ano, malaki talaga respeto ko kay Pac-Boy, alam, mm -hmm. alam niya yan. Mm Alam niya yan. Alam niya, ang laki ng respeto ko dyan. So, kaya hindi ako nagsasalita gano sa mga interview, yung mga vlog, vlog. Kasi nga, kaya ako talaga kausap ni Cherry White sa mga problema niya kay Pacboy. Mm -hmm. Yun, nagbibigay kami ng advice. So, kaya nagpunta yung mag-asawa dito, sila naman namin si Pacboy. Para may closure. Kung baga maliwanagan yung mga fans niyo. Kasi nga, ikaw nababas ka, kailangan na makikaprakal ka tao. Si Pacboy, mabait din naman. So, sabi ko nga kay Norby, meron na sila isang bagay na hindi nila napagkasunduan. Kaya, ganun nangyari. Hindi, alam nyo ah. Totoo lang ah. Fuckboy, anong sinasabi ko sa'yo? Wala pang tapang. Noon pa lang na parang suko na ako, Fuckboy. Ayoko nang mag-vlog. Stress na ako. di ba? Gusto ko nang huminto noon talaga. Alam mo yan? Kasi nga sobrang sakit po sa ulo. Hindi ko na talaga alam kung paano kita bibigilan. Gusto ko nang talaga huminto. Pero parang parang ano eh, parang sinasabi na, ay, andito pa kayo opportunity eh. Sige lang. Na parang, sige, bahon pa. Parang hindi na kinakaya ng, ano, ng utak ko. Kaya nung nakaraan, sunod-sunod na yung nangyayari. Parang nakawalan na ako ng pag-asa, ganun. Eto nga, parang, ay nga, bigla na lang sumaya ng ganun kabilis. Mm. Mga taong kumausap sa akin. Baga, ano na yan, ah, uh pag na yan siguro ni Lord, na sabi nga pinagtagpo kayo pero hindi kinadhana. Mm. So, yun na yun. Mm. Ikaw pitan mo, ikaw best, babalik ka na ba? ako? baka... ito tatanong si Papoy ko, Papoy, tanggap mo naman kung ano yung maging desisyon dalawa ni Cherry White. Mm -hmm. Oo, oh, tanggap ko naman at alam ko naman na lahat eh maligo naman talaga lahat yun. Hindi, hindi, hindi mo naman di mali. Hindi, De, um, actually, wala naman talaga siya sa point Tang, na yan. actually eh. mo, ina-actually mo pa eh. Di ba? Hindi, wala ka talaga sa, eh. ano, sa kalinalagyan mo na yan ngayon. Hmm. Kung ginawa ko sana ng ano, kung itinama ko sana yung mga pagkakamali. Pero, syempre, yun yan, sinasabi ko kanina, siguro napagod ako, intindihin ka. At ikaw ay napagod. Wait, teka lang, napagod may comment pa. Inagaw daw ako sa'yo hindi, hindi po niya ako inagaw. Ay, hindi po siya inagaw sa akin. Ay! Hanggang. Kasi, wala po ako talaga kami. Yan ang totoo. Ang sakit. Hindi. Uh, wala silang label, pero nagmamahalan silang dalawa. Yun yun. Minalaman yung isa't isa, nung wala kaming ganon, dahil ayaw namin pangunahan yung panahon. Hindi, <coughs> pakweto. Anong masabi mo? Ito na yung last na ito ba yung last video natin? Hindi. Hmm. Hindi, hmm. magiging ano pa rin tayo. magiging, hmm. magiging, hmm. magiging hmm. magkasama, hmm. magiging magkasama tayo sa video pero hindi nakatulad noon. Okay? Tulungan natin si Pakboy. Yes. Oo, oo. Tulungan, tutulungan ko yan si Pakboy. Hindi, hindi ko bebegay ang pera mo. Epeten eh, beten ko talaga. <laughs> Kahit anong mangyari, ay, dele ko talaga ibigay. Yeah, okay na naman ayun, na uh, gusto ko lang mag-message din siyempre sa, yon kay Boy Tapang na thank you kasi nandiyan ka ng mga panahon wala ako. Nandiyan ka ng mga panahon malungkot siya. And maraming salamat kasi dahil nakita ko na kung gaano siya kasaya nung mga panahon wala ako at kailangan niya ako. Ayun nga, uh, thank you, thank you, thank you sa'yo. Eh, ay... ano may kito si Nino. Ako na ba laki chere, eh? takboy? <SK1> ne, ah. Yan na, sa inyo, ah. Uh... Ay, si Boy Tapo ko na, si Boy Tapo ko. Ako ako si Boy Tapo, Ano sasabihin mo kay Boy Tapo. <SK1> Yan na, uh... stay in love always, eh. Um... Sabi nga kay Boy Tapang. ay si Boy Tapo. <SK1> boy Tapang, um... ah. <laughs> Yun, thank you sa'yo. Ano ba mo kay Boy Tapang? Yun, thank you sa'yo kasi dahil nung mga panahong uh... malungkot siya na ka para i-comfort mo siya. And di mo siya iniwan ng mga panahon na yon na stress siya sa akin. At syempre, um, yun, stay in love and focus lang sa goal nyo. Yan, magbahalan kayong dalawa. Misan, tawal ka sa Cebu para bakit mo kami ni Oo, sige, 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 sige. Pero baka hindi na rin siguro. Yan, at syempre, dahil 4M followers na tayo. Yan, sa lahat ng nakashare dito sa video na to, maglagay kayo ng Gcash dyan. Syempre, mamimigay ako ng Gcash dyan sa pinned comment. Mag-comment lang kayo dyan ng Gcash number nyo and then screenshot kung nakashare kayo sa video na to. Share ko lang syempre kung paano yung technique dito sa mines. Ito yung palagi ko nilalaro dito sa car, lalo na kapag malayo yung biyahe. Kahapon, 60, 60 plus lang to kasi nakash out na yung 130. Ayan, for example, bebet tayo ng 3,000. Yan. Mabilis lang dito, kada dalawang pindot, Sinisiyo ko agad. Ayan o. Yung 3,000, naging 4,170 na. Yun, syempre, ganun lang kabilis maglaro dun. Kada dalawang bomba, pipindutin mo yung CEO ng CEO. At sa mga gustong buenas-benasin dyan, yung link nasa pin comment, andyan yung ginamit ko na link.